Hi guys! Welcome back sa aking vlog. Today, ang vlog natin ay about sa umorder ako ng laptop or netbook charger sa Lazada na ang D C Pin ay five point five millimeter by one point seven seven millimeter at bili ko ito sa halagang one seventy-seven pesos. Bali malaki na ang save ko kasi may pinindot ako doon sa voucher na ang yung pinakadulo na voucher. Iwan ko kung magkano ang nasave ko, one seventy-seven at two twenty-six yata to lahat. Wala pang shipping, minus one seventy-seven. thirteen, ah, sixteen, nine, ah, never mind. Ang importante magkasya yung D C pin niya at saka yung kung mabilis ba siyang mag-charge. Bali okay ito guys kasi according to C C, yung charger na ito ay hindi original, O E M siya. Bali sabi doon sa C C app na A I, mag ayos na itong klase na charger ng laptop or netbook. Kaya sige, samahan nyo akong buksan natin ang ating parcel na galing sa Lazada. Shout out sa nag-text sa akin na rider kanina, kanina ng parcel ko sa Flash Express na walang pangalan. Kalimutan ko yung pangalan niya eh. Guys, dito na tayo sa aking parcel na galing sa Lazada ng courier ay Flash Express. C O D po ito. Kailangan natin i-try kung kasya ito sa D C Pin ng aking Acer TravelMate B one thirteen. Tsaka according to description, wala doon, hindi nakalista yung Acer TravelMate B thirty, one thirteen. Kaya ang tip ko sa inyo guys, tingnan nyo yung ano, D C pin, mag-research kayo o Kung may karton pa kayo ng iyong laptop, tingnan nyo doon yung description kung gaano kalaki yung D C pin bago kayo bumili ng replacement na replacement o palitan nyo ng bagong charger ang inyong laptop or netbook. Okay, buksan natin. Ito yung free po guys na cable. Ito yung male plug. Yung buto-buto na sinasabi ko. Kapag wala kayong adapter, pwede nyo itong baliin para magkasya sa yung kasya yung male plug sa female plug. Ito na. Ay, wala. two thousand twenty-four eleven twenty. Bali, ito yung ano guys, D C, D C pin. Ang size nito ay one point five millimeter by five point five five by one point seven seven millimeter. Okay, tingnan natin. Subukan natin dito. Kasya. Bali, light on Acer. Ilang, ilang watts kaya to? One hundred. Okay. Kasya. Okay. Subukan natin sa aking netbook. Charge natin. Ito, baliin natin to. Mahaba. Bali, O E M lang to guys. Original Equipment Manufacturer.
Kaya natin dito. Kasya kaya to. Moment of truth. Okay guys, kasya guys. Bali yung problema kasi ng netbook ko, parang hindi siya fully function, function yung charger ko or battery ang sira nito. Kahit yung technician ko hindi niya alam kung anong problema ng netbook ko. Okay guys, charge natin ng mga limang minuto at i-confirm natin na kung okay. Okay, saksakan sa fuel hub. Oh. Charge na siya guys, umilaw na. Wala akong relo dito. five minutes lang guys.
May ilaw tayong, uh, pero, ano na, mga ibang adapter. Yung ano, power supply, katawan nito. May ilaw ng kulay green. Kita ko sa inyo guys yung lumang charger. Ito guys, oh. Acer, one hundred, two hundred forty, one point six ampere, fifty or sixty hertz, output nineteen volts, three point four two ampere. Meron siyang tatak na R O H S check. Bali yung, ito yung, ano niya, guarantee na safe itong charger na ito na gamitin. Bali parehas talaga guys yung output nineteen volts, three point four two ampere, same talaga. Ah, same din natin. Maraming salamat sa Cici app dahil sa Cici app, nalaman ko na pwede pala itong charger na ito na Acer na ito na pwede sa netbook ko kahit wala sa description yung netbook ko na Acer TravelMate B one hundred thirteen. Okay guys, balikan natin kapag naka five minutes na tayo ng charge para ano, confirm natin na okay yung ating charger natin sa ating netbook. Okay guys, okay.
Okay guys, nakalimang minuto na tayo, lagpas na. Nag-charge pa rin yung cha-, charger ko na bago, nag-aling sa Lazada.
Kung gusto nyo pa guys ng update tungkol sa mga ilang oras ito ma-fully charge, i-comment down below lang na ha, Boss Frenz, mga ilang oras ba yan bago mag fully charge yung bago mong charger sa netbook mo. Tapos sasagutin ko po yung tanong nyo. Salamat sa magko-comment. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos about tutorial, vlog, and unboxing. Alright! Have a nice day!